Makikita mo sa balat kapag bata pa yung baka. Wala ang sungay niya. Nasaan sungay?
Nanaw daw. Sungay nanakaw.
<laughs>
Iniwanan lang ang baka.
Na nakatali. Ayan. Hi guys! Good morning, good morning, good morning po sa lahat. Ngayon guys, nandito na naman tayo sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Ngayon po ay June 7, 2024. So, tingnan natin guys yung mga presyohan ngayon dito sa Padre Garcia. Gawa ngayon ay medyo nagsisimula na ang pagpatak ng ulan. Nagsisimula na rin tumubo yung mga damo. So, tingnan natin ang presyo ng mga baka dito ngayon. So, tara. Tingnan nyo yung nasa harapan ko, may mga baka, napakaraming baka ngayon. Medyo marami-rami ngayon. Magaganda, puting-puti oh. So tara, bababa na tayo at magtanong-tanong tayo ng mga presyohan dyan sa malaking baka oh. Ay, kinakarga na nila. Ayan guys, andito na tayo sa gate. Ayan. 5:25 pa lang ng umaga. Pero maliwanag na. Ayan, nakabili na yung iba. Na, marami, nakarami na. Nakarami na. Wala. Wala. Yung guys, ayun, medyo madalang yung mga malalaki. Ito, napakalaking baka ito. Kano kaya ito? Oh. Sobrang laki, oh. Eh, may nagtatrato. Ang laki. Magandang ganador to. Umaga pa, traffic na dito, oh. Umaga pa, traffic na dito sa loob ng Cardana Garcia. Ito, napakalaki. Kaya sa iyo ba kayan?
Hindi nga.
Ay, hindi ba? Ang laki, oh. Oh, napakalaking baka. Oh. So makikita nyo mukhang napakadala ngayon ng mga malalaking baka. Ayan. Ay, dito sa napagtanungan ko, maulan na daw kasi. Nagsisimula ng tumubo ang mga damo kaya medyo kaunti yung mga nagbebenta, saka kaunti yung mga namimili pa. Oh, ito kay Sir, oh, ayun, malahi. Doble ang tainga. Ayan.
Magandang baka. Sir, good morning! Magkano presyo ng baka mo?
95.
95,000. Calatagan? 95,000 galing Calatagan. Ay! Naku! Ang laki! 95,000. Sobra. Ayan, oh. Malaki. Bata pa ito. Ayan. May mukhang tinatrato tong bakang ito. Ay. Boss EJ, yung ano, yung kanyang AirTag. Ito ay baka ni Boss AJ. Ayan. Magandang klase, bata pa ito. Makikita mo sa balat kapag bata pa yung baka. Eh, ito naman. Sir, magkano baka niyo, sir? Magkano? 85,000. Baka ang Calatagan. Ayan, 85,000. Malaking baka. Ganadurin. Bata pa rin ito. 85,000. Ito naman, oh, medyo may sungay siya. Makapal ang kanyang katawan, pero medyo maiksi. Ayan. Eh, tanong natin. Kuya, good morning! Kuya, magkano presyo ng baka niyo? Ayaw sabihin ni sir ang presyo ng baka niya. Ayan. So, minsan nahirapan tayo makakuha ng presyo ng baka kasi meron talagang ayaw magbigay. Meron naman willing magbigay. Ayan, pag kinalausap mo, malaki siya. Oh.
Malaki tingnan eh, oh. Mas malaki pala dyan.
Ulakay.
Ano, oh.
Malaki naman baka mo. Magkano yun, sir?
75.
75,000 baka ni sir. Ano, may bawas pa. 75. Galing saan yan, sir?
Mindanao.
Galing Mindanao. Ang layo naman na narating ng baka mo.
Mindanao.
Oo, Mindanao daw galing.
Mindanao.
Ay, siyempre, di kaya tao nag-aasawa na Isabela, Mindoro, ibang bansa, di kayo din yan.
Mindanao nga, oh.
Ah, ganun din ba ang baka?
Mindanao guys, Isabela.
Nawala ang sungay niya. Nasaan sungay?
Mindanao daw. Asungay nanakaw.
<laughs> Kabaga.
Iniwanan lahi ang baka.
<laughs> Buti sungay lang.
Okay. Patay na raw.
Ito kay Sir Rosso, napakadalang ng malalaking baka ngayon.
Kung hindi naman ay ayaw ko na rin.
Ayan.
Ayan, oops, oops. Ayan. Kung tinatrato to yung baka ni sir, ito, isa. Medyo malaki, maliit ang tainga. Ayan. Tinatrato nila, sir. Ayan, yung ito, to.
Wala, bigyan mo tao. Baka papalitan mo ngayon.
Ayan. Magkano ba daw, sir, ang presyo?
54.5 binibigay.
54,500. Ang presyo niyan, totoo. 54.5 binibigay ng may-ari.
54.5. No.
54,500.
Ha?
Katay na yun, sir, ano?
53.
Parang katay na, no? So, ito, napakagandang klase yung baka. Ayan, ang haba ng katawan. Tapos, tayong tayo yung pasong. Ayun. Ito, ay meron pang itataba. Tingnan niyo naman ang puwet at saka tiyan. Flat na flat ang puwet. Oh. Tapos, ang tiyan, medyo hupyak na. Pero, tingnan mo yung puwet niya. Medyo flat na flat. Tapos, ang tiyan ay hupyak. Ibig sabihin, ay lalaki pa. Ayun, inaabante yung jeep pero may nakataling ano, malaking baka sa hulihan. At hindi alam kung kanino baga are. Ayun, sunod ng sunod. Ayan. Gusto nang pumasok yata sa jeep. Nawawala yung may-ari. <laughs> Nawawala yung may-ari ng bakang ito. Paalis na ang jeep, eh hindi makaalis-alis.
Tinakbo ng may-ari, tinakbo ng jeep.
Ayan, sumusunod din na yung jeep. <laughs> At sumusunod yung baka. Ano, sir, nabili mo na po?
Wow.
Magkano pagkabili?
62.
Ah, na 62,000. Wawag, 62,000. Nabili na. 62,000. Patabain pa ito. So, ito si Kuya, ito. Hindi mga baka ngayon, hindi ganong kabibihira yung mga malalaki. Ito. Ito maganda rin. Pwedeng gawa na doon. Malahi din ang baka ni Kuya. Nagtatanong. Kuya, good morning. Magkano presyo ng baka mo?
Mahigit 80.
Mahigit 80,000. Oh. Mahigit 80,000. Ito yung patabain. Magandang pito. Bilog na bilog. Ayan. Mahigit 80,000 ang baka niya.
<clears throat> Ito, nabili na siguro to. Nabili na, sir. Ito, nabili na yung tatlo. Yan, tanong natin. Nabili, sir, nabili na?
Oo.
Magkano?
100.
Yung tatlo?
Oo.
Oh. Ito, maganda presyo. 100,000 tatlo. Ito, oo. So, ito na yung malaki kanina na nakatali. Ayan. Sir, magkano po presyo?
112.
1,000 yung malaking baka. Yan ang pinakamalaki ngayon. Ito ka dito eh. So, good morning. Magkano po presyo ng baka niyo, sir?
75.
75,000. Mukhang price yung baka ngayon, sir, ah.
Yung
Sir, magkano po?
Malaking yun,
Ito po.
85.
85.
Yung isa, 95.
Ay, ito ay 85,000. Kamusta, sir, ang presyo ng baka ngayon? Kamusta po ang presyo ng baka?
Ngayon ay mataas na.
Medyo mataas na. Oh, medyo mataas na daw ang presyo ng baka ngayon. Tatay Meron, maganda. Ito sa magkano yun? Isa. Itong hawak ng Tatay Meron, magkano?
Bawas 80.
Bawas 80,000. Quality ano? Ito, bawas sa 80,000 itong maliit na ito. Ba't ganyan kamamahal ngayon ng baka? Oh? Yan, oh. Bawas sa 80,000. Baka ni Tatay Meron. Bawas sa 80,000 yan. Mga junior balls yan.
Oh, Diyos ko, usapan nakita ko na naman ang angel.
Yan, junior balls. Bawas 80,000. Baka Calatagan. So ito magandang toretihan. So, ito yung mga toretihan galing Calatagan. So sa ating video, pinagsama na natin yung malalaking baka kasi nga madalang. At saka yung mga quality din torete. Sabi, hawak na tatlo. Tanungin natin kung magkano to. Sir, magkano presyo ng baka mo?
Mahigit po 5 po.
Ang isa?
Ang isa po.
Oh, mahigit 50,000 ang bawat isa.
Po, mga Calatagan baka.
Calatagan ano?
Oo.
Ayan. Pag ang galing Calatagan, yan yung mga mukha ng galing Calatagan. Toretihan.
Mahaba mong tainga.
Mahaba tenga, tsaka makikinis, ano, puting-puti.
Oo, puting-puti.
Ayan. Mahigit 50,000 ng bawat isa. Mga toretihan galing Calatagan. Ito kay Kuya, dalawang hawak. Ito mga junior bulls. Ayan, medyo patabain pa ito. Tanungin natin ulit ito kung magkano itong dalawa. Itong dalawa. Yan, dalawang yan. Medyo mas malaki kaysa doon tatlo. Ito. Magkano?
Oh, mataas mo yan, mahigit pong 70.
Mahigit sa 70 naman itong isa pataba. Itong dalawa patabain.
Ayan po. Calatagan din po yan.
Calatagan. Mga patabain to. Ayan, malalaki na siya, oh. Mga patabain. Ito, mahigit 50. Mahigit 50,000 itong malaki. Mahigit 50,000. Ito.
Oh, pagulong-kulang. Walang limang, walang limang buwan eh.
Oh, wala pa 50,000 bawat isa.
Ay, pili, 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 pili!
Kaya so dito, wala pa 50,000.
Lima na, lima na, lima na.
Wala pa 50,000 ang isa. Ito. Wala pa 50,000.
Eh, lima na, boss. Sige, lima na.
Ayan. Wala pa 50,000 ang isa.
Sa makisig.
So guys, napapansin nyo yun, madalang ang ano dito sa bandang Bukana. Ayan. Ilan ang malalaki. Ilan ang mga galing Calatagan. Ito kuya, magkano sa'yo kuya? 58,000 pataba. 58,500. Ito, patabain. Ito yung mga bakang binibiling patabain, pinapataba. 58,500.